Sa episode na ito, ipapakita namin kung paano install ang pfSense sa virtual machine. So ang gagamitin natin na software sa pag-create ng virtual machine ay ang VirtualBox. Okay, so i-download muna natin yung software na VirtualBox sa internet. So mag-open tayo ng Google and then i-search lang natin yung VirtualBox. Ayan, and then pumunta tayo dito sa kanilang website. And then pindutin natin tong download. So ito yung latest version ng VirtualBox, so yung 7.0. And then pindutin natin tong Windows host kung Windows yung gamit nating operating system. Kung Mac, itong Mac. Kung Linux, itong Linux. Okay, so since Windows ang gamit kong operating system, ang pipiliin ko ay itong Windows host. Ayan, then start download. Ayan, so hintayin lang natin ito ma-download. And then after nito ma-download, pwede na nating i-install. So after natin ito ma-download, install na muna natin siya. So makikita natin yon dito sa download na folder. And then hanapin natin tong VirtualBox na installer. So double click lang natin to para ma-install. Okay, so click natin yung next. And then next. And then yes. And then yes. And then install. So hintayin lang natin matapos ma-install itong ating VirtualBox. Ayan, so natapos nang i-install itong ating VirtualBox. So pinutin lang natin itong finish. Ang susunod naman natin na ida-download ay yung software ng pfSense. So pumunta tayo dito sa Google and then i-search natin dito yung pfSense. Ayan, and then pumunta tayo dito sa website mismo ng pfSense. Click natin yan. And then pumunta tayo dito sa download. And then dito, piliin natin. So ito yung latest version ng pfSense, yung dina-download natin, yung 2.7. And then dito naman sa architecture, piliin natin dito yung AMD 64-bit. So since i-install natin ito sa computer, sa PC, gamit ang VirtualBox, so ito yung pipiliin natin. Kung gagamitin naman natin to doon sa mga NetGate device, ito yung piliin natin yung NetGate ID. So since PC nga yung gagamitin natin, so ang pipiliin ko itong AMD 64-bit.
So, okay lang kahit na Intel yung gamit nyo na PC, mag-work naman siya. Pero ang recommended talaga or suitable talaga na system or processor ay yung AMD. So, pero okay lang kahit Intel yung gamitin natin. Gagana naman siya. At based sa experience ko, wala naman nagiging problema. Okay, so dito naman sa installer, ang pipiliin ko dito ay yung DVD image or yung ISO installer since install ko siya sa VirtualBox at mas madaling gamitin ito. Pero pwede rin naman gamitin yung USB. So para ito doon sa mga bootable flash drive. Okay? So ang pipiliin ko yung DVD ISO installer. And then dito sa kanyang mirror, kahit saan dyan pwede naman. No? So pipiliin ko na lang yung Austin, USA. So dyan lang manggagaling yung download file natin. Okay? And then, pindutin natin tong download. And then, start download. Ayan, so hintayin lang natin ma-download itong pfSense na software. Ayan, so natapos nang ma-download yung pfSense software or installer. Okay, ngayon naman, ang susunod natin na gagawin ay i-install na natin yung pfSense doon sa VirtualBox. So, buksan natin itong VirtualBox. Ayan. And then, pindutin natin yung new. And then dito sa name, pfSense na lang yung ilalagay ko. Ayan, so bahala kayo sa name kung anong gusto nyo ilagay. Ayan, dito naman sa type, piliin natin yung BSD. And then dito naman sa version, piliin natin yung Free BSD 64-bit. Ayan, and then next. Okay, dito naman sa base memory, ito yung RAM ng ating virtual machine. So kung medyo malaki yung physical RAM nyo, pwede nyong taasan ito. Okay, so since ako is merong 8 gig RAM, so tataasan ko to ng konti. So gagawin kong mga 2 gig RAM. And then dito naman sa processor, so dadagdagan ko ng konti, gagawin kong 2 cores. Ayan. Depende ito sa hardware specification nyo. So pwede nyong taasan, pwede rin naman yung default. Okay? So pipindutin ko dito yung next. And dito naman sa kanyang virtual hard disk, pwede rin natin itong taasan, pwede rin nating bawasan. Okay? So ako maglalagay lang ako dito siguro ng mga 20 gig. Ayan. Okay, and then next. And then finish. Okay. So ito na yung ating pfSense na virtual machine. So punta tayo sa settings.
Ayan, and then pumunta tayo doon sa network. And then dito sa adapter 1, dapat nakacheck yan. And then dito sa attach to, palitan natin ito ng bridge adapter. And then, i-bridge natin ito dito sa physical na network adapter natin. So since laptop itong gamit ko, ang pipiliin ko na pinaka-source ng internet, ang adapter na magiging source ng internet ay yung Wi-Fi. So ito, so pipiliin ko yung wireless. Okay? And then, dito naman sa adapter number 2, i-enable ko yan. And then, pipiliin ko yung bridge adapter. And then, since napili ko na yung Wi-Fi doon sa adapter number 1, dito sa adapter number 2, ang pipiliin ko naman ay yung LAN adapter or yung LAN kung saan natin isasaksak yung cable dito sa aking laptop. So ito yan yung Realtek PCIe GBE Family Controller. So ito yung pinaka-LAN port ng aking laptop. So ito yung pipiliin ko. Okay, so dito sa adapter number 1, ito yung magiging source ng ating internet. So naka-bridge ito doon sa Wi-Fi. So kukuha siya ng internet via Wi-Fi. And then dito naman sa adapter number 2, ang magiging output ng network natin kung saan lalabas yung connection ay naka-bridge naman sa LAN port ng ating computer. So since laptop ito, Wi-Fi yung source natin and then sa adapter 2 yung LAN. Pero kung gagamit naman kayo ng desktop computer at meron kayong dalawang LAN port or LAN card, so pwede nyong piliin dyan. So pwede nyong iset dyan kung alin dyan yung adapter 1 or yung source at yung adapter 2. Okay? So ganun. So ito yung magiging source natin and then ito yung magiging output natin. And then click OK. Okay, so ang susunod na gagawin natin ay i-install na natin yung pfSense software dito sa virtual machine natin. Ngayon, punta tayo doon sa na-download natin na pfSense. Ayan, punta tayo dito sa na-download natin na pfSense. So, ikakopy ko lang ito. And then, ilalagay ko lang siya dito sa desktop. Ayan, so ito yung na-download natin na pfSense. So, ang gagawin natin dito ay i-extract muna natin to. So, right-click and then extract to pfSense. So, dapat may WinRAR kayo para ma-extract nyo ito. So, pag wala pa kayong WinRAR, i-download nyo na lang. So, extract natin yan. And then, so ito na yung extracted file. Ayan. So, yan yung gagamitin natin para ma-install dito sa virtual machine yung pfSense. Okay? So, balik tayo sa settings ng ating VirtualBox. And then, dito sa storage, click natin itong empty. And then, select natin yung pfSense na na-download natin kanina. So, choose a disk file. And then, nasa desktop yon. Ito yon. So, click ko and then open.
Ayan. And then, okay. Ayan. So, next na gagawin natin ay pipindutin na natin yung start para mag-install na siya. So, pindutin natin yung start. Ayan. So, hintayin lang natin na mag-power yung ating virtual machine and then hintayin natin na matapos yung installation. Okay, so dito na part, click lang natin yung mouse natin sa ating virtual machine and then pindutin lang natin yung enter para ma-accept natin ito. Ayan. Full screen lang natin. Ayan. And then dito, piliin natin yung install pfSense. Pindutin lang natin yung OK or enter lang natin. Ayan. And then dito naman, piliin natin yung Auto UFS or Guided UFS Disk Setup and then enter. And then, would you like to use this entire disk? So, entire disk yung gagamitin natin. So, pindutin lang natin yung enter. Ayan. So, bahala na kayo dito kung ano gusto nyo gamitin, kung GPT ba or MBR. So, kung pipiliin ko dito is yung GPT. Ayan. So, okay. And then, gagamitin ko yung buong 20 gig na inallocate ko kanina dun sa VirtualBox. So, pipiliin ko dito yung 20 gig. Enter lang para ma-finish. Ayan. And then, enter para ma-commit natin ito. Ayan. So, hintayin lang natin ito matapos. Okay. So, kailangan natin i-reboot yung ating system. So, pindutin natin yung reboot. Okay. So, mukhang naglo-loop lang yung installation natin. So, pag ito ang nangyari sa inyo, yung paulit-ulit lang na lumalabas itong installer na to, and then i-accept nyo, and then magpa-partition kayo. So, kung sakaling ganun yung nangyari sa inyo, so meron pa tayong i-configure para ma-resolve itong problema na to. So, balik tayo dun sa ating virtual machine. And then, sa ating VirtualBox. Ayan, ito siya. And then, punta tayo sa settings. And then, system. Dito, tatanggalin natin yung floppy. May check yung floppy. And then, yung hard drive, ilalagay natin dun sa una, dun sa boot order. Okay, dito sa boot order, ayusin natin yan. Kaya naglo-loop yung installation natin dahil hindi natin naayos yung dito. Okay? So, just in case ganun yung mangyari sa inyo, ayusin lang naman natin yung dito. Okay, so, gawin natin, cancel muna natin ito. Ayan. Power off muna natin yung machine and then, okay.
And then, balik na tayo dito sa settings. Ayan. System. Ayan. So, dito sa boot order, tatanggalin natin yung check ng floppy. And then, yung hard drive, ilalagay natin sa una. And then, yung second boot device natin, yung optical, ilagay natin yan sa pangalawa. Okay, and then, okay. And then, start na natin uli yung installation. Ayan, so successful na natin na-install yung pfSense dito sa VirtualBox. Okay, so ito yung pinaka-initial interface ng pfSense. So para ma-configure natin ito, pwede natin gamitin itong mga command na nandito. Okay, so pwede rin tayong gumamit ng web browser para ma-access natin yung system nitong pfSense. Okay, so kung papansin natin dito sa WAN or yung kanyang wide area network, yung source ng internet natin ay meron na siyang IP address. Na-detect niya na kasi yung Wi-Fi natin na nakakonect sa internet dahil naka-bridge siya doon sa wireless. And then, yung LAN naman natin, automatic naman na nag-allocate ng IP address itong virtual machine dito sa LAN port natin. So ito yung IP address niya. Okay, so pwede naman natin itong palitan ng gusto natin na IP address. Okay? So ang susunod na gagawin natin dito ay i-access natin ito gamit yung web interface. So gagamit tayo ng web browser para ma-configure natin itong pfSense na operating system or software. Okay, so paano ba natin ito i-access? So magbukas lang tayo ng web browser. So in my case, Google Chrome lang yung gagamitin ko. And then itatype natin dito yung IP address nung LAN adapter natin. So yung 192.168.1.1. So subukan natin i-access. 192.168.1.1. Ayan, so hindi ko siya ma-access dito sa ating web browser. So ang gagawin natin dito ay palitan muna natin yung IP address nung LAN interface natin. So dahil ang IP address ng ating WAN ay 192.168.1.151, mas maganda kung babaguhin natin itong LAN IP address. Okay? So wag natin isabay doon sa network nung WAN. Kasi ang isa pang nakikita kong problema dito, yung 192.168.1.1 ay IP address yan nung ISP na ginagamit ko, which is yung PLDT. So babaguhin ko yan para maiwasan na rin yung conflict. So paano natin babaguhin yan? So dito sa mga command na nandito, may makikita tayo dito na set interfaces IP address. Okay? So dito natin papalitan yan. So pindutin natin yung number 2 and then enter.
Ayan, so aling interface ba yung papalitan natin or i-configure natin? Yung LAN interface. So, pindutin natin yung number 2. So, configure IP address LAN interface via DHCP. I-no muna natin ito. So, dahil tayo mismo yung manual na maglalagay ng IP address doon sa LAN port natin or LAN interface natin. So, no muna or N, enter. And then, enter new LAN IP address. So, maglalagay na tayo. So, ang lalagay ko is 192.168. Halimbawa 50.1. Ayan, so magkaiba na sila ng network ng ating one port. So same class C pa rin, pero magkaiba na sila ng network. Okay, so enter. Sa subnet naman, piliin lang natin yung 24. And then enter. Okay, next dito, enter lang natin ito. Ayan, so configure IPv6. No muna, hindi natin lalagyan ng IPv6 address yung ating LAN interface. And then, LAN ng IPv6, enter lang natin, hindi natin lalagyan. Ayan, doon naman sa DHCP ng ating LAN, so kailangan na natin lagyan yan. Kasi para yung mga devices na ko-connect dito sa ating pfSense is magkaroon sila ng IP address gamit yung DHCP server. So si pfSense yung magbibigay ng or magdi-distribute or mag-allocate or mag-assign ng IP address doon sa mga devices na ko-connect, mapa-wireless man or LAN dito sa ating pfSense. So i-yes natin ito and then enter. Dito maglalagay na tayo ng start address ng ating DHCP server. So ang ilalagay ko dito ay 192.168.50. So halimbawa, mag-start na mag-assign ng IP address yung ating DHCP server sa IP address natin. So 192.168.50.10. So dyan siya mag-start. So nasa sa inyo yan kung anong prefer nyong ilagay na IP address dyan or number dyan. Okay, doon sa port octet ng ating IP address. So enter. Ayan, enter the end address naman. So 192.168.50. So isagad na natin yan, 254. Okay. And then enter. Ayan, so do you want to revert the HTTP? So yes lang natin to para mag-revert yung HTTP doon sa ating web configurator.
And then, lang natin yan. Ayan, so press enter to continue. Ayan, so napalitan na natin yung IP address ng ating LAN interface. So 192.168.50.1 na yung IP address ng ating LAN interface. So subukan na natin itong i-access gamit yung web browser. Ayan, so 192.168.50.1. So subukan natin kung makaka-connect na ba itong computer na gamit natin doon sa pfSense na naka-install sa VirtualBox. Okay, so mukhang hindi pa rin siya kumukonect. So may gagawin pa tayo para makakonect ito. So dito sa computer na gamit natin kung saan naka-install yung VirtualBox at pfSense. So pumunta tayo doon sa kanyang network settings. And then punta tayo dito sa Change Adapter Options. Ayan. And then, dito sa Ethernet, diba, ito yung ating LAN port kung saan i-connect natin yung mga devices natin. Let's say access point kung wireless or LAN naman kung sa mga PC. So, dito, right-click natin and then Properties. And then, Internet Protocol version 4 or IPv4, double-click. Ayan. So, ilalagay natin dito sa IP address yung IP address ng ating LAN doon sa pfSense. So, we use the following IP address. So, 192.168.50.1 and then subnet, oops, .10 pala yung ating LAN interface, LAN IP address. So, dito naman sa default gateway, 192.168.50.1. Okay? And then, dito naman sa preferred DNS, ilagay lang natin yung DNS ng Google. So, 8844. Pwede naman hindi lagyan to, pero kung sakaling may problema sa internet connection, pwede nyo itong lagyan. And then, okay. And then, okay. Ayan. So, refresh natin. Ngayon, balik tayo dito. Subukan natin i-access. Ayan, kung wala pa rin, ang gagawin natin dito, since hindi pa naka-up yung link natin sa Ethernet, ibig sabihin wala pa siyang connection, ayan o, network cable unplugged. So, kailangan muna natin i-connect ito doon sa devices natin. Halimbawa, kung gagamitin natin to sa Wi-Fi, so lagyan natin muna natin siya ng access point or router. Or pwede natin din lagyan ng ibang device tulad ng computer or a switch, diba? So, lalagyan muna natin siya.
Ayan, so nilagyan ko na ng access point yung ating LAN port. Ayan. So, sinaksakan ko siya ng access point. Ibig sabihin, pwedeng kumonect yung mga wireless device natin dyan via Wi-Fi. So, balik tayo doon sa ating web browser. Subukan na natin kung ma-access na natin ito. Ayun. So, na-access na natin siya. So, nabuksan na natin yung interface or web interface ng ating pfSense. Ngayon, kailangan natin mag-login dito, username and password. So, ang gagamitin natin since bagong install ito, yung default username tsaka password ng pfSense. So, which is yung admin, tapos ang password ay pfSense. Ayan. So, ayan. So, nabuksan na natin yung web interface niya. Then, pindutin lang natin itong next. Ayan. And then, next. And then, dito sa hostname, pwede natin palitan yan. Pwedeng hindi. So, ako, yan na yung gagamitin ko. Hindi ko muna papalitan yan. And then, actually, wala na tayong gagalawin dito. Ano? Okay, so pindutin natin tong next. And then, dito naman sa time server hostname at saka time zone, ang babaguhin ko lang dito is itong time zone. Kasi since nasa Philippines tayo, yung positive 8 yung pipiliin ko. Ayan. And then, okay na. Next na natin. Okay, dito sa interface ng WAN, so naka-DHCP siya, ibig sabihin, kung ano man yung ibibigay ng ating WAN or yung ISP natin dito sa ating pfSense is yun na yung gagamitin natin na IP address niya. So, i-DHCP natin yan. So, pwede rin tayo mag-static, lalo kapag naka-business plan yung ating connection. Okay? So, DHCP muna yung pipiliin natin yan. So, depende yan sa ating connectivity. Okay? So, DHCP and then wala na tayong babaguhin muna dito ngayon. So, default muna natin lahat yan. Okay? So, next. And then, doon sa LAN interface natin, yung IP address ng LAN, yan yung set up natin kanina. Okay, so since na-set up na natin kanina or na-configure na natin kanina, hindi na natin babaguhin or papalitan yan. Pero pwede rin naman nating palitan or baguhin. Depende sa gusto natin. Okay? So, next na natin yan. Okay, admin password. So, palitan na natin yung admin password natin, yung pfSense kanina na password. So, i-customize na natin ito or gamitin na natin yung password na gusto natin. Ayan, and then next. Okay, and then reload.
Ayan, so natapos na natin ma-configure yung ating initial configuration pa lang ito. Marami pa tayong pwedeng i-configure dito sa ating pfSense. Okay, so finish. Ayan, and then accept. And then close. Ayan, so ito yung pinaka-status or dashboard ng ating pfSense. So kung papansin natin dito sa ating WAN, ito yung kanyang IP address. And then dito sa LAN, ito naman yung kanyang IP address. So kung papansin natin, kulay green yan na naka-up. Ibig sabihin, yung link natin is up. Ibig sabihin, connected siya. Okay? So ayan. So, gano'n lang po mag-install ng pfSense doon sa VirtualBox. Pwede rin kayong gumamit ng VMware. Wala namang problema doon. Pares lang naman na virtual machine software yung mga yan. Ang pinakaiba lang nila, pag VirtualBox, free siya. And then medyo magaan siya. Ang kagandahan naman sa VMware, yun nga lang may bayad yung VMware, pero maraming features ang pwedeng gawin doon sa VMware. Okay, so sa mga susunod na video, magpapakita pa tayo ng mga konting configuration dito sa pfSense. Halimbawa, doon sa mga gustong gumamit ng system na to para doon sa kanilang Wi-Fi services. Halimbawa, yung hotspot, diba? Yung merong captive portal, merong voucher, diba? Or yung mga connectivity from computers na merong mga firewall and merong mga bandwidth management. So mga ganun. So marami kayong pwedeng i-configure at paggamitan nitong pfSense. So napaka-useful na system nito. Okay, so kung meron man akong nakalimutan at may gusto kayong idagdag sa pag-configure or sa initial configuration or installation nitong pfSense, i-comment nyo na lang para mabasa natin at pare-pares tayong matuto at magtulungan. So yun lamang and see you sa susunod na video. Bye!